Ayan, mga gutom ng aming mga pusa. Ayan, kulang pa. Wala pa yung iba. Ayan, lahat yung mga alaga namin. Puro matatakaw. Kulang pa ng dalawa. Ewan kung nasaan sila. May isa pa kaming ampon. Hindi pa kumakain din. Yan yung aming mga pusa. Ayan. two, four, six, eight. Kulang pa ng isa pero may tatlo pa kaming mga ampon. Mamaya sila kakain, mamaya sila darating. Hindi kasi, yung isa lang nakikisabay kumain, pero yung dalawa hindi nakikisabay. Ayan, mga matatakaw tong mga alaga namin. Yung isa hindi ko alam kung nasaan. Umaambon kasi kaya natatamad siguro siyang bumabang kumain. Ang ulam nila ay yung niluto kong hasang ng isda. Kasi hindi namin pinapakain na hilaw, kailangan lutuin.